Jenny, ano po ang pinaka-essence ng programa po na ito?
Ito po ang ating sa Bote Mo Shoot Mo. Bali, ang essence po nito ay para po ang ating mga kababayan, especially po yung mga youth, ay ma-educate po natin doon sa proper disposal po ng mga waste. Sa ngayon po kasi, yan po mga boteng yan ay na-observe po namin na siya pong lumulutang sa mga lawa, sa ilog. Ano po? So ang ano po natin, ang aim po natin ay matuto po sila at ma-encourage dahil mag-shoot po sila kasi dun sa ano eh, sa mga boxes na yan, sa trash, yung mga trash can na yan. So ibig sabihin po para po mas ma-enjoy po nila at the same time ay nagsesegregate po sila ng basura.
Ito ba ikakalat sa lahat ng barangay?
Actually dito po muna, ang launching po muna niyan ay dito po muna sa area ng poblasyon nakalagay. Kasi po ang pinakamarami po dito ng mga plastic bottles ay usually po nagmumula po dito sa plaza. Kasi dito po kada hapon ang dami po dito mga namamasyal na mga estudyante, mga pamipamilya po na nagpipiknik po dun sa grounds.
Tuloy-tuloy yung pagbibigay niyo ng diin, ma'am, no? So, doon sa, ika nga doon sa paglilinis sa inyong kalikasan.
Opo.
Dahil dati meron na kayong basura mo scholar, no?
Opo.
Ngayon meron na namang basura mo, shoot mo.
Opo.
So, napakaganda itong programa sa inyo po mga kababayan. Paano niyo po masustain yung ganitong programa?
Dire-diretso lang po yung aming information education campaign. At at the same time din po, kumbaga, pinakikita po namin kasi sa kanila na ang pamahalaang bayan po ay seryoso doon po sa pagpapatupad ng programa at ito po ay minamandato po talaga ng ating nasyonal, yung po sa RA 9003. So ngayon po naman marami na pong matatalinong tao, aware na po sila na talaga po ang dami na pong bawal, plus nakikita po nila nga yung impact sa mga televisions, so malaki po yung naitutulong no na kumbaga takot na din po sila na magkalat ng mga plastics.
So, kumita na, nakatulong pa.
Opo.
Oh, panawagan niyo po sa inyo po mga kababayan, mga karagdagan pang impormasyon para sila ay siyempre mahikayat na makiisa sa programang ito.
So sa lahat po ng aming mga kababayan sa Santa Cruz, lahat po kayo ay aming inaanyayahan na makiisa at suportahan po yung ating pagsasaayos ng ating basura. Na tayo po ay matuto na magbukod-bukod sapagkat ito pong ating pagbubukod-bukod ng basura ay malaki po ang maitutulong hindi lang po sa ating kabuhayan, maging din po doon sa ating mga susunod na lahi na siya pong magmamana nitong ating inang kalikasan.
Ito ay isa sa mga inisyatibo na mula kay Mayor Egay San Luis.
Opo, ito pong Bote Mo Shoot Mo ay talaga pong initiative po ni Mayor. At lahat po ng mga programa tungkol po sa solid waste management ng ating pong nakaraang administrasyon ay kanya pong inadapt. Yun po ang kagandahan sa aming mayor, lahat po ng magagandang proyekto na talaga pong mapapakinabangan at para po sa bayan ay kanya po talagang inadapt para ipatupad.
Maraming salamat, ma'am.
Thank you po.